As a relationship coach, ito po yung lagi nagiging objective natin, especially kung meron tayong mga nire-recover na relationships, mga breakup na inaayos, mga problema. Yung tipong pag ang ex mo ay naibalik natin, kailangan syempre siya po ay mag stay, mamahalin tayo ng totoo, at talagang bibigyan po tayo ng importance. Dahil kung halimbawang band-aid solution lang, pateka-teka lang, let's say for example, bumalik nga ang ex mo sa'yo pero aalis din. Ito po ay lalong nagko-cause ng damage at syempre po pahirap at sakit. Kaya nga po ang lagi nating goal ay ibalik po natin siya sa relationship at hindi na po niya tayo iwanan. Today po mga kapapong ay pag-uusapan po natin kung bakit kailangan po nating patagalin or sinasabi ko nga pong pag-aralan nating mabuti. Hindi yung tipong gusto nating ma-ease yung pain at bumalik na nga po siya ay igagrab na po natin agad-agad. Babalikan na po natin agad siya and then initially we will re-establish a relationship. Ito po ay dapat hindi nangyayari. Dapat nagkakaroon po ng mga pag-aaral at dapat po talaga tinitignan po natin yung mga opportunity. Siyempre dapat alam natin kung worth it pa pong ibalik ang relasyon or ginagawa na lang po natin ito dahil nga po tayo ay nasasaktan. Pero siyempre kung bago ko po kayong bisita dito po sa ating channel, wag na wag niyo pong kalimutang mag-subscribe. And siyempre po paki-like na rin po at paki-hit nyo na rin po yung notification bell dahil halos araw-araw naman po mga kapapong, tayo po ay nag-upload, nagbibigay po tayo ng tulong sa mga kaibigan po natin na naghahanap po ng sagot tungkol sa problemang relasyon. Ngayong araw na to mga utol, tulad nga ng ipinangako ko, ay itatakel natin kung ano yung mga dapat mong i-consider, mga dapat mong alalahanin kung halimbawang kayo nga po ay nagkakaroon na ng koneksyon, yung possibility or tipong bumabalik na ang ex mo sa'yo. At ikaw ay kasalukuyang nag-iisip kung igagrab mo na ito dahil alam ko syempre, takot tayo eh. Ayaw natin yung parabang baka umalis pa siya, yung mga iniisip natin, nanghihinayang tayo. Pero sabi ko nga po, iniisip po natin syempre na kung babalik siya, kailangan talagang pulido ito at kailangan talagang na-solve na yung mga issues ninyong dalawa kasi kahit po magkabalikan kayo mga utol, unfortunately ay maaaring magkalayo, magkahiwalay, mag-away at lumala po uli ang isang situation, especially kung halimbawang unresolved pa po yung mga issues ninyong dalawa. At gumamit nga po tayo ng band-aid solution para lang ma-ease yung pain. Number one dyan mga utol is yung tinatawag na repetition of the situation. Ito ay very close dun sa tinatawag nating unresolved issues. Kasi kung halimbawang hindi pa po ito naaayos, most likely it will still resurface at babalik pa po dun sa dati. At mas lalong lalaki yung potensyal na kayo po ay maghiwalay uli. Kaya nga po may mga kaso at hinahandle po tayo dito po sa PapongTV na nagkakaroon ng mga ganitong issues. Nagkakabalikan po sila na napakarami pa pong repetition or unresolved issues. At the end, Lalong lumalala, naghihiwalay uli at lalong mas masakit. Number 2, of course, marami po ang very familiar dito. Yung naririnig o tinatawag nga po nating emotional baggage. Ito po ay very normal lalo na po sa dalawang taong nagmahalan or sabihin na nga po natin nagkaroon ng struggles and attachment during the breakup. Kasi kung meron pa po kayong emotional baggage, which psychologically naman nawawala in time, no? Kaya nga po sinasabi natin na hindi natin kailangan madaliin. Kasi kung meron po kayong mabibigat na emotional baggage, along the way, habang finifix yung relationship, of course, magiging very challenging at syempre may mga mararanasan pa po kayong struggles papunta dun sa success, making it more harder for both of you to move forward. Kaya nga po, allow time, allow space, or even resetting mga utol, nang sa ganon, ito po ay kusang mag-heal bago po kayo talagang jumump uli sa isang relationship. Napakahalaga po niyan. Another thing is what we call trust issue. Of course mga utol, trust, respect, understanding, yan po yung mga tipong nawawala o nagsasubside or sabihin na nga po natin na i-interrupt during the breakup. Mahirap po kasing isolve yan nang kayo po ay magkasama. Ito po yung mga bagay na sinosolve within. Kumbaga pag kayo po ay magkalayo or magkahiwalay muna at gumagamit nga po ng healthy at effective na space, to be honest, mas lalong nagiging curable at mas lalong nagiging madali nga po yung pag-heal. Kesa yung tumatalon kayo dun kaagad sa isang situation and then you're trying to fix or ini-ignore natin yung trust issue. Mahirap po yan mga utol. Based on my experience, ang dami na po nating clients na naibalik or na-recover na mga relationship. Pero dyan po yung pinaka nagiging problema nila, yung trust issue. And then, habang tumatakbo nga po yung relationship, lalong pahirap ng pahirap ng pahirap. Lalo silang nagkakaroon ng mga struggles. At yan po ang cost ng pagmamadali o yung band-aid solution nga po na tinatawag natin. Naintindihan ko naman po mga utol na dahil sa sakit, gusto natin maayos kaagad. Siyempre, we wanted to be with our ex at nagkakaroon nga po tayo ng panic at takot. Kaya ang ginagawa po natin, binabalikan na lang po natin kahit wala pa po doon sa tamang oras. And lastly, third party. Ito po ay very common. Dapat intindihin natin to mga utol. Most probably kasi pagkahalimbawang nagkakahiwalay ang dalawang tao, hindi pa pwedeng hindi natin isipin na ito po ay na-interrupt na lang basta-basta. Kadalasan, merong involved. It's either a situation or third party. Kaya ngayon po ay nire-remind ko po kayo na huwag po nating i-accept or ipaparamdam sa ex mo na we will try to fix the problem kung halimbawang meron pa pong third party involved. By nature kasi, tulad ng sinasabi ko parate, bababa po ang tingin niya sa atin. Siyempre po magiging less valuable po tayo.
Kaya always advisable na kung halimbawang babalik po kayo sa isa't isa or babalik or tatanggapin mo ang ex mo, kailangan po may clarity. Kailangan po walang naaapakan or walang nasasaktan. Yun po kasi yung genuine, yun po kasi yung pure. Ang mga pinag-usapan or diniscuss po natin today mga utol ay yung apat na dapat po natin kinoconsider bago po natin ratratin or hapitin or ipursige na ibalik ang ex mo. Kasama din po yan sa mga dapat nating ginagawa at dapat po nating sinasang-alang-alang. Kasi sa akin, sa obserbasyon ko po, ang daming nagkakabalikan pero hindi po nagsasaksid, naghihiwalay din. Eh di ba po ang pinaka-priority natin dito ay talagang maging mas matibay kayo, mag-last kayo together, talagang bumuhos yung pagmamahalan sa inyong dalawa. Kaya naisip kong i-share tong vlog na to mga utol para alam po natin ang ating gagawin at dapat nating i-consider. Hindi yung nakikinig lang tayo sa puso natin at sinasabi nga po ng isip natin. Dahil because na tayo ay naging weak nang nawala ang ex mo, yung pagsulpot pa lang niya, pagtawag, pag-text, alam kong marami po ang natataranta. O marami ang guilty dyan. Marami ang napapaisip dahil alam kong maraming gumagawa niyan. Di ko kayo mabiblame dahil by nature, syempre po dumadaloy at nararanasan po natin yung pagkamiss sa kanya. Syempre nandun yung love. Pero I hope this will serve as a reminder para magdahan-dahan muna tayo mga utol. Dahil lagi nga natin pinopromote campaign natin sa ating mga coaching session, realization muna. So hindi lang yan basta word. Yan po yung mga components or dapat nating i-consider. Halimbawang napapaisip na nga po tayo na tanggapin ang ex natin. Hindi lang yan basta love mga kapatid. Kailangan tignan din po natin ang apat na to. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV. I hope na nakatulong po tayo dyan. Siyempre po suportahan po natin, alagaan at lagi po nating bantayan ang ating pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. PapongTV.